Oh, yung mga pipino natin, boss, oh. Andyan na. Oh, ang lalaki na, boss. May bulaklak pa doon, oh. Namumulaklak na yung pipino natin, boss. Oh, tignan mo, boss, oh. Ang lalaki nila. Oh. Yun ang mga pipino, boss, oh. Oh, laki na yung tanim natin, boss, oh. Para masaya. Oh, ayos na, boss, yung tanim natin. Oh. Namulaklak na to, boss. Ang gandang tignan, boss, yung pipino. Kahit yung mga okra natin, boss, namulaklak na yung okra natin, boss. Oh, makikita na yung ka, boss. Oh, boss, yung mga malapit na mamulaklak, boss. Oh, yan ang mga sitaw naman, boss, oh. Doon sa taas, ayos na yung mga okra doon at saka palang, boss, oh, na nasa itaas na yung mga palang, boss, oh. Ma-over, baka ma-over na yung ka, boss, bakod natin. Oh, tataas na, boss, oh. Healthy yung mga okra natin, boss, healthy. Oh, pati sitaw, boss, oh, healthy, healthy. Ayos. Oh, yung mga sitaw natin, boss, oh, ayos. Oh, healthy, healthy yung mga sitaw, boss. Oh, boss, oh, yung mga bunga, tignan mo yung bunga, boss. Oh, may bunga na, boss, oh. Oh, yan yung bunga, boss. Hanggang sa taas. Yan. Yan po, boss. Ang dami, boss, bunga, oh. Oh, yan. Yan. Oh, ang daming bunga yung sitaw natin, boss. Malaki na. Mga 3 days to, boss, kukunin ko na. Yan, oh, tignan mo, boss, oh. Ang gaganda, boss, oh. Ang daming bunga yung mga sitaw natin, boss. Yan. Ang dami, boss, oh. Tingnan mo pala, malalaki na to, boss. Bini ko to, bini. At saka isang tong malaki, boss, oh. Yan, malaki, nasa lupa na, boss. Malaki na yan, bini yan, boss, bini. Dito, boss, ang dami, oh.
Oh, doon na, boss, oh, ang daming bunga yan. Pero maliliit pa, oh, ang daming maliliit. Oh, yung huli kong tinanim na sitaw, boss, oh. Yan. Ito, ayos to, boss, oh. May bulaklak na, malapit na bumunga to. Sili, boss, malapit na maitanim, boss. Cute, boss, oh. Malapit na kong itanim na ito, boss, sili. Malapit na, boss, kong itanim. Oh, yung isa, boss, tumubo na. Ayos na naman to, boss. Oh, tumubo na naman ang sili, boss. Yung mga kasama ko kagabi, boss, nakatanim na sila. Oh. Mga kapatubo, boss, 10 days. May alaga kong boss noon, kumuha ko ng 10 paltat, walang namatay dito, oh. Boss, oh. Yan, yung alaga ko dito sa Pamuan. Walang namatay kahit isa, boss. Para may pakakainan ko araw-araw dito, boss. Oh. Pwede akong magtanim dito, boss, ng boss, yung sili, boss. Dito kong itanim, oh. Dito. Dito ko itanim, boss, yung sili. Oh, boss, yung mga okra natin, oh, yung <laughs> uli, ang lalaki na. Oh. Hanggang doon sa dulo ng daya, boss. Oh. Yung binili mong kalamansi, boss. Ayos na yung kalamansi mo, boss, oh. Daming bulaklak, boss, oh, sa taas. May bunga, namumulaklak. Oh. Dalawa, tatlo. Oh, may bunga ng maliliit yata yun, boss, oh. Oh, mga okra, boss. Okra. Okra. Ah, nabuhay yung papaya, boss, oh. Namuhay na yung papaya, boss. Ayos na.
Oh, may sitaw pa ako dito, boss, oh. Sitaw. Yung sitaw na to, oh. Yan. Yan. Nasa to, tumubo. Hindi pa. Ito, boss, malaki na yung patola natin, boss, oh. Yan, patola natin. Lumaki na hanggang sa taas to, boss. Oh, yan na yung dalawa, boss, oh. Ang cute to. Yan na ang patola natin sa daya. Yan.